Magandang araw! Babasahin ko sa inyo ang kwentong Haya na si Kidlat, kwento ni Russell Molina, guhit ni Ariel Santillan. Makinig na mabuti. Isang umaga, bigla na lang naisip ni Biboy na gawing kapa ang kumot niya. Ako si Kidlat! Ang hiyaw niya habang patakbong isinusot ang chinelas. Haya na! Haya na! Lilipad na ako! Muntik tuloy tumalon ang champurado tuyo mula sa kamay ng kaniyang nanay. Saan ka pupunta? Ang habol ng tatay niya. Pero dahil nagmamadali ang bata, hindi na tuloy narinig ang sagot niya. Dali-daling tumakbo si Biboy papunta sa tindahan. Kasimbilis na ba ako ng kidlat? Ang tawag niya kay Aling Prising. Ay, hindi kita nakita, iho. Ang sagot sa kanya, Halika muna at kumain ng puto. Hindi na po! Lilipad na ako! Sigaw ni Biboy. Tumalon-talon si Biboy papalayo at tumigil sa may kanto. Kasi na ba ako ng kidlat? Tanong niya sa magtataho. Ay hindi ako nakatingin. Sabay ngiti ni Mang Mando. Gusto mo ba ng taho? Hindi na po. Lilipad na ako. Sigaw ni Biboy. Mabilis na tumawid si Biboy papuntang panaderya. Kasi mabilis na ba ako ng kidlat? Bati niya sa panadero. Hoy, hindi kita napansin. Tawa ni Mang Deo. Magpandisel ka muna rito. Hindi na po. Lilipad na ako. Sigaw ni Biboy. Kumaripas ng takbo si Biboy papuntang karinderiya. Kasi na ba ako ng kidlat? Tanong niya sa kusinero. Ay, abala ako sa kusina. Sagot ni Kuya Amado. Gusto mo bang matikman ang aking torta? Hindi na po. Lilipad na ako. Sigaw ni Biboy. Sa palengke naman tumakbo si Biboy. Kasi bilis na ba ako ng kidlat? Tanong niya sa tindera. Nandyan ka pala. Dungaw ni Ate Adela. Kumain ka muna ng saba. Hindi na po. Lilipad na ako. Sigaw ni Biboy. Ikot-ikot si Wiboy sa gilid ng plaza. Kasimbilis na ba ako ng kidlat? Ang salubong niya sa lolo. Alam mo namang malabo ng aking mata. Biro ni Lola Piping. May dala akong suman. Tara na, kumain muna tayo. Hindi na po. Lilipad na ako. Sigaw ni Biboy. Palipad na sana si Biboy, pero bigla siyang nanghina. Nanlamig ang katawan niya at namutla ang mukha. Nagdilim ang paningin niya at bumagsak siya sa lupa. Pagising ni Biboy ay nasa bahay na ulit siya. Anong nangyari? Ang mahilo tanong niya. Wala kasing laman ang iyong tiyan, sabi ng nanay niya. Manghihina ka talaga niyan. Mahalaga ang almusal biboy. Ang dugtong ng tatay niya. Dapat ay hindi mo kinakalimutan. Biglang may kumatok sa kanilang pinto. Nandito na ang puto! Ang bati ni Aling Prising. Tahon na tayo! Ang sigaw ni Mang Mando may init pa ang pandisol. Ha ni Mang Deo. Masarap yan pag may torta. Sundot ni Kuya Amado. At may nilagang saba pa. Dugtong ni Ate Adela. Huwag kalimutan ang sumag. Paalala ni Lolo Piping. Tuwang-tuwa si Biboy sa masayang salo-salo hindi niya tuloy alam kung alin ang uunahing isubo. Simula noon ay kumakain na si Biboy ng almusal. Lumalabas lang ng bahay kapag may laman na ang tiyan. Paminsan-minsan ay lumilipad-lipad pa rin siya. Ako si Kidlat! Haya na! Haya na! Lilipad na ako! At sa sobrang bilis niya ay hindi mo siya makikita.